Sa loob ng ilang dekada, may mga indibidwal sa Marina na naglilingkod ng tapat at buong puso. Sa bawat hakbang at hamon, sila'y nanatiling matatag at tapat sa kanilang tungkulin. Narito ang kanilang mga kwento ng pagpupunyagi, pagmamahal sa bayan at dedikasyon para sa serbisyo publiko.
In so many ways, I'm thankful to God na He put me here, particularly in Marina.
Malaki ang pasasalamat and utang na loob ko sa Marina. It improved my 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 skills on dealing with uh, dealing with people, especially yung mga maliliit na boat owners. You should feel how they feel and uh, pag nakakausap mo itong mga taong to, lalo mong pag-iisipan, paano ba ako makakatulong sa kanila?
Marina helped me become what I am today. No? During my tenure, um, although I started as clerk, I never stopped um, developing myself.
Naging bread and butter ko talaga ang Marina. Hanggang ngayon.
Marina actually ay ang una, una kong work. So I've been uh, working in Marina for almost thirty-four years na. Dito na rin ako magre-retire. So napakalaking bagay ho yung naging contribution ng Marina sa, sa akin. Dito ko napagtapos yung aking mga, mga anak, no? Nabigyan ko ng kahit papaano maayos na buhay yung aking family.
Ang Marina ay nakatulong sa akin kung paano ako makisama sa iba-ibang sa iba't ibang uh, ugali ng mga tao, especially that I was assigned at operation na marami tayong mga aplikanteng iba-iba ang ugali.
Bagong graduate ako noon eh, yung uh, nag-try ako na pumunta dito sa Manila. Tapos, uh, luckily, na napasok ako sa Marina. During the time na, na after five years na nasa Marina ko, Dito ko na rin na-meet ang misis ko. Personally, very thankful ako eh kasi dito kami mismo sa MARINA during the time na nakilala ko siya.
The, the greatest contribution of MARINA in my life is, of course, when I met my husband and we have children. And of course, this is my bread and butter. Uh, I was able to send my siblings and, of course, my children to schools.
Uh, professionally, uh, isa sa pinaka-achievement ko siguro na masasabi ay napadala ako sa World Maritime University at nakatapos po ako doon noong two thousand six. Professionally, ito ang nakatulong sa pamilya ko. Ito ang nagpalaki, nagpa, nakapagpaaral at nakapag, um, tulong sa buong pamilya ko.
Kung hindi dahil sa MARINA ay hindi ko matutupad ang aking mga pangarap at ito ang naging daan para ma-attain ko ang uh, posisyon ko ngayon. So, salamat sa MARINA.
MARINA was my first and maybe my last. Kumbaga, mala- malaking tulong sa akin si MARINA. Personal is, uh, napaaral ko yung mga anak ko because of MARINA.
Professionally speaking, ang daming exposure na nangyari sa aking uh, professional life. I was able to meet a lot of uh, people at uh, nagkaroon ako ng pagkakataon na makasalamuha ang, iba't, ang iba't ibang uh, klase ng tao sa lipunan natin. Ano?
Uh, MARINA has uh, brought a lot of blessings uh, to me. As first is this is where I met my loving husband, and uh, I have gained lots of friends and families, not only in the central office, but also in the regional offices. I have also gained uh, friends from different parts of the world through my study at the World Maritime University, which was sponsored by the MARINA.
Iba talaga ang MARINA. So I have learned in MARINA how to be a good public servant.
Sa haba ng kanilang naging serbisyo sa MARINA, ano-ano nga ba ang kanilang mga natutunan sa paninilbihan sa bayan?
Greatest lesson na it is important na papasok tayo sa office na we are happy. Because when we are happy, productive tayo.
Uh, nung magpasok kasi ko sa government service, tinanong ako kung what makes me happy. Sabi ko, uh, ang nakakapagpapasaya sa akin ay kung mapasaya ko yung siniserbihan ko.
Minahal ko ng todo ang trabaho ko. Kasi kung hindi mo dapat mamahalin yung trabaho mo, wala kang mararating. Kaya Malaki ang tulong ng Marina sa akin.
Uh, I became more strong person uh, nung ako ay nag-work na sa Marina, in the sense that uh, kinakailangan I have the convincing power to encourage the owners, the operators, and stakeholders.
Well, ang magandang sikreto para magtagal sa work, siyempre, yung kailangan makik-, unang-una talaga yung makikisama ka, tapos um, pangalawa, yung pakita mo talaga yung dedication mo rin sa work mo.
Siguro yung greatest lesson ko, lahat po tayo, binibigyan tayo ng oportunidad to do something for our country. And that lesson, if you were given that opportunity, huwag mong sayangin. Gamitin mo po kung paano ka makakatulong.
There are always ups and downs sa ating trabaho, uh, especially working in public service. You cannot easily convince everyone.
Dapat may unity dahil isang organization tayo, di ba? Saka yung cooperation.
Well, for me, selflessness. You know, public service is a public trust. Selflessness is giving all that you have. Uh, you should work even uh, after office hour.
Dapat uh, growth-minded eh. Ito yung isa sa mga importanteng bagay na natutunan ko dito sa sa Marina. Every day is a is a learning uh, process.
Ang natutunan ko ay um, maging mapagkumbaba. Kahit ano pa yung na napag-aralan o na-experience natin professionally, we should always be humble.
Ang greatest lesson uh, I, that I have learned from Marina during my thirty-two years of service is you should always uh, not rest on your laurels, kumbaga. You should always go out of your comfort zone.
It's more on the attitude being developed, especially that we are considered frontliners. So as we attend daily to the needs of our clienteles, madidevelop mo yung attitude that dapat you should do it with gladness of heart, tapos with dedication and with passion.
Siguro, siguro ang isang greatest uh, lesson na natutunan ko ay ang pagiging, uh, pagkakaroon ng integrity dahil uh, noong nasa Manpower Development Service ako, malapit kami sa tukso at maraming mga nag-aalok ng lagay upang maproseso ang kanilang mga dokumento.
Never do any decision on any matter based on one's own evaluation. Things must be discussed with a working group doing the evaluation, analysis, and come up to a win-win solution before having the final decision. That is what I love in Marina, the teamwork.
Ang sinasabi ko lagi sa mga kasamahan ko, our loyalty is always with the institution. In Marina, it hones me what is important in life. It's not about, actually, it's not about uh, material things. It's about integrity. It's about professionalism. And uh, it's about yung ating values ba.
Kasabay ng pag-unlad ay ang pagbabago, sa serbisyo man o sa proseso.
twenty years ago is uh, very different from what is Marina now as to the number of uh, person, personnel and number of uh, mandates.
I had observed that uh, from that small number of employees, it ballooned to more than a thousand or almost a thousand because, uh, because of the S T C W functions.
Nagmamature din ang Marina kasi kasabayan nineteen this was created. Noong panahon na yun, policy lang yung policy and promotional development lang yung yung uh, function ng Marina. When pumasok yung regulatory doon at uh, mag, nagkaroon tayo ng mga registration, lisensya, uh, seaman's book, tao sa tao na yung kini, uh, tinatransact natin sa mga seafarers, especially seafarers, then nag-expand.
Nakadevelop tayo ng mga rules and regulations. At maganda ngayon kasi pati yung uh, vision, mission, vision natin at saka yung uh, meron tayong M I D P, naging proactive tayo sa mga policies natin.
And now we are we are expanding because, uh, uh, we are establishing, uh, extension offices and satellite offices. We are bringing our services closer to the public.
So Marina has evolved and made the maritime industry attuned to the development and technology, from the use of typewriter, then it, we then computers, and from the manual data gathering to programs like, uh, MARIS, E D S I S, and now we are about to implement the blockchain.
Napakalaking tulong nito para sa ating mga stakeholders in rendering efficient and quality service through high level of customer satisfaction.
This time around, applications are uploaded online, evaluated online. In most transactions, certificates are issued online, um, requiring minimal uh, face-to-face transaction. I think this is the most prominent uh, changes.
Kasabay ng paglago at paglawak ng industriya ng maritima, itinatag din ng Marina ang iba't ibang tanggapan sa lahat ng rehiyon ng bansa. Layong mas mailapit ang hatid na serbisyo publiko.
Like any other government agencies or even departments, being a regulatory uh, agency, kailangan talaga tayo na magkaroon ng mga regional offices, no?
The impact is presence. We are being seen on the field.
Maraming nabiyayaan kasi nailapit natin yung trabaho ng ating uh, industriya sa mga nangangailangan.
They were able to establish the importance of the presence of MARINA in the region.
Nakita ko ang malaking pagbabago. First of all, hindi na nahihirapan ang ating mga constituents na pumunta ng central office. Dumediretso sa amin sila dito sa MARINA para magparehistro.
Ang maganda dito, ang stakeholders, ang stakeholders, they communicate with us. Oo. We communicate, open ang communication, kumbaga.
Masasabi nating naibigay nating serbisyo na malapit sa ating mga stakeholders.
And now they are being made aware that there are safety issues that they have to be aware of, and there is a regulatory agency to ensure the safety of their voyage at sea.
Malayo na ang narating at nilakbay ng MARINA at marami na ring alon ng pagsubok ang napagtagumpayan ng ating ahensya.
Since I will be retiring soon, that is my thirty-four years in service dito sa MARINA. Ah, nakita naman siguro yung thirty-four years in service ko kung gaano ko kamahal ang MARINA.
Siguro, uh, congratulations na rin. I become uh, emotional. Congratulations and uh, malaking naitulong, no, sa MARINA sa akin personally. Papasalamat ako.
Sa pinakamatutunan ko sa MARINA, kahit na sa pinakamababang posisyon ako, eh, napakaganda po. Uh, nakakapagparal pa naman po ng <laughs> naiyak ako.
Dahil sa MARINA, I was able to support my family. Uh, especially now that <laughs> That I am I, I'm playing the role of a single parent. So, dahil sa Marina, uh, I was able to send my child to a good school.
Personal, malaking tulong yun. Nakapagpaaral ako ng mga anak ko. Katuwang ko para mag, makapagpaaral ng mga anak ko. Pangalawa, uh, kahit na mababa yung posisyon ko, maraming tumulong sa akin para hindi lang hindi lang ako uh, bilang clerical or stenographer, tinuturuan nila ako magiging technical. Yun lang naman. At saka malaking, malaking, malaking tulong talaga sa akin. Katuwang ko ang Marina para um, makapagpundar kami ng bahay, makapagpaaral ng mga anak ko. Yun lang.
Masaya na rin po ako dahil nakarating ako ito. At saka natapos na ako ng anak ko. Uh, lahat na sila professional, mayroon akong C P A. Na, na masaya na ako sa mga anak ko. Dahil dito ko kinuhan sa Marina.
Uh, to Marina, happy golden anniversary with a heart.
Sa lahat ng mga magigiting na kawani uh, ng, ng Maritime Industry Authority. For fifty years, pinakita ho natin ang uh, ating dedikasyon at uh, pagpupunyagi para masiguro po natin ang kaunlaran ng maritime industry sa ating bansa.
Uh, salamat sa friendship and support para sa bayan.
Thank you very much for the opportunities. I'm proud to be part of this office.
I am so blessed that I am able to witness the Marina Golden Anniversary.
Congratulations to Marina on its fiftieth founding anniversary, and kudos to the men and women of the Maritime Industry Authority.
May this occasion anniversary be instrument reigniting everyone's passion and dedication in the conduct of our respective responsibilities.
Happiest anniversary to the Marina. Um, we have stood the test of time.
Atin pong ipagpatuloy ang tapat na paglilingkod sa bayan.
Sana lahat ng empleyado ng Marina ay umasenso.
Ang the last word na aking sasabihin sa inyong lahat, sa atin po lahat, relax. Easy. Chill lang po tayo.
Maraming salamat sa Marina kasi ito ang Humubog sa akin sa kung nasaan ako ngayon.
As para sa mga kasama ko sa Marina, sa bumubuo ng Marina, uh, ako'y uh, masaya at inabot ko ang, uh, ang fiftieth anniversary ng, ng ating ahensya. Um, congratulations sa ating lahat.
Sa Marina, uh, salamat. Uh, imagine, nakarating ako ng forty-two years. Uh, uh, dahil sa Marina, uh, that is my uh, yung bread and butter ko. So napag, uh, napag-aral ko yung mga napag-aral ko anak ko.
Happy Golden Jubilee to Marina, and I pray that we continue to grow and succeed.
And may you continue to do your best in the, in the development of the maritime industry.
Happy fiftieth anniversary, Marina.
And more anniversaries to come.
Go Marina in charting a clean course, safety sailing together.
I wish for the next fifty years na ang Marina ay magtuloy-tuloy at makilala na, although kilala man siya sa globally, at tuloy-tuloy na maging malakas ang ating institusyon.
Congratulations, Marina, and keep it up. Malayo na ang narating ng Marina at malayo pang mararating.
With Marina at the helm, I hope na sana kasama niyo kami palagi in your course towards a better Marina, na walang maiiwan, lahat tayo kasama, na we will, na you will sail with happy passengers on board.
I hope, despite all the challenges that comes our way, we will continue to serve the maritime stakeholders with utmost professionalism and integrity. Mabuhay po ang Marina.
We love you, Marina.